Bagong kaalaman, bagong kasaysayan, iyan ang hatid ko sa inyo sa araw na ito. Ako po si Teacher Jessie at ito ang DepEd T V. Magandang araw! Alam kong excited na kayong matuto, kaya't samahan ninyo akong alamin ang mga bagong kaalaman sa mundo ng Araling Panlipunan sa ikalimang baitang. Mga bata, nandito ako ngayon sa isang parke. Ano ang inyong nakikita sa kanang bahagi? Tama! Sa kanang bahagi makikita ninyo ang mga estatwa ng mga diyosa sa kilalang mitolohiyang Griego or Greek mythology. Sa likurang bahagi, makikita ninyo ang isang simbahan na isa rin sa mga simbolo ng paniniwalang panrelihiyon. Ang mga ito ay hindi lamang sumisimbolo sa iba't ibang paniniwala, kundi malaki rin ang kaugnayan hinggil sa pinagmulan ng pagkabuo ng ating bansa at ng daigdig. Gusto niyo bang malaman kung bakit? Halina't ating tuklasin! Sa aralin na ito, matututuhan mo ang pinagmulan ng pagkabuo ng Pilipinas batay sa teorya, mitolohiya at relihiyon. Mga bata, naaalala niyo pa ba ang kaugnayan ng lokasyon ng Pilipinas sa paghubog ng kasaysayan? Samahan niyo ako sa ating A P Throwback! Gamit ang mga kahon ng karunungan, alamin kung ang bawat pangungusap ay nagsasaad ng tama o maling pahayag. Handa na ba kayo mga bata? Halina't magsimula! Para sa unang kahon, matatagpuan ang bansang Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Tama o mali? Ang tamang sagot sa unang kahon ay tama! Ang galing! Para sa pangalawang kahon, walang kinalaman ang estratehikong lokasyon ng Pilipinas sa paghubog ng kasaysayan nito. Tama o mali? Ang tamang sagot sa pangalawang bilang ay mali! Magaling! Pangatlong tanong. Ang bansang China, Hapon, India at Arabia ay mga bansang nakipagkalakalan sa Pilipinas noong unang panahon. Tama o mali?
Kung ang sagot mo ay tama, tumpak! Pang-apat at panghuling kahon. Malaki ang naging ambag ng lokasyon ng Pilipinas sa paghubog ng kasaysayan sa larangan ng paglalakbay at nabigasyon. Tama o mali? Ang sagot sa pang-apat na kahon ay tama! Ang galing! Natutuwa ako at nasagutan ninyo ang mga katanungan sa nakaraan nating leksyon. Alam kong handang-handa na kayo sa susunod nating aralin. Mga bata, tingnan ang mapa ng Pilipinas. Anong masasabi ninyo tungkol sa pisikal na anyo ng ating bansa? Alam niyo ba kung paano nabuo ang mga kalupaang ito? Sasagutin natin yan sa ating Power App. May iba't ibang paliwanag tungkol sa pagkabuo ng Pilipinas. Isa na rito ang teorya. Ano nga ba ang teorya? Ang teorya ay isang paliwanag tungkol sa isang pinomena o pangyayari na itinuturing bilang tama o tumpak na maaaring gamitin bilang prinsipyo ng paliwanag o prediksyon. Isa sa mga ito ang teoryang Continental Drift ni Alfred Wegener. Ipinaliwanag niya sa kanyang Continental Drift Theory na gumalaw ang Pangaea o malaking masa ng kapuluan ng daigdig dalawang daan apatnapung milyong taon na ang nakalipas. Kaugnay nito, nakabuo ng paniniwala sa pagkakahati-hati ng malalaki at makakapal na tipak ng lupa na kung tawagin ay tectonic plate. Dulot ng pag-ikot at paggalaw ng init sa asthenosphere, napagalaw nito ang mga tectonic plate palayo, pasulong, at pagilid sa isa't isa. Maraming patunay o ebidensya si Alfred Wegener upang patotohanan ang mga teoryang ito. Isa na rito ang sinasabing pagiging fit ng mga kontinente sa bawat isa na maaring ihalintulad sa isang jigsaw puzzle. Isa pang patunay ay ang pagkakatulad ng mga fossils na natagpuan sa iba't ibang kontinente ng mundo. Naniniwala ka ba dito? Iyan ang Continental Drift at Tectonic Theory ni Alfred Wegener. Isa pang teorya tungkol sa pagkabuo ng Pilipinas ay ang teoryang bulkanismo o Pacific Theory ni Bailey Willis. Ayon sa kanyang teorya, ang Pilipinas daw ay nabuo bunsod ng pagputok ng mga bulkan na nakahanay sa ilalim ng karagatang Pasipiko. Sa paglipas ng panahon, ang mga bato, buhangin at putik mula sa mga bulkan ay tumigas kaya't nabuo ang mga kapuluan. Mga bata, alam niyo rin ba na noong unang panahon ay magkarugtong lamang ang mga bansa sa Timog Silangang Asya?
Teka, paano nangyari iyon? Ayon sa teoryang tulay na lupa o land bridges, pinaniniwalaang dating kabahagi ang Pilipinas sa continental shelf o mga tipak ng lupa sa katubigan. Nakakabit sa makontinenteng mga tulay na lupa ang mga pulo at ilang karatig bansa sa Timog Silangang Asya. Nagsilbi itong daanan ng mga taong dumating sa Pilipinas mula sa mainland Asia. Lumubog ang mga mabababang bahagi nito dahil sa pagkatunaw ng yelo may dalawang daan limampung libong taon na ang nakalipas nang umapaw ang karagatan. Ang mga naturang matataas na bahagi ng lupa ang siyang bumuo sa kasalukuyang kalupaan ng Pilipinas. Naging batayan ng teoryang ito ang pagkakatulad ng mga uri ng halaman at hayop na parehong makikita sa Pilipinas at mga karatig bansa nito sa Timog Silangang Asya. Maliban sa mga teorya, isa rin sa nagpapaliwanag tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas ay ang mitolohiya. Ano nga ba ito? Ang mitolohiya ay mga sali-salimuot na kwento na ang layunin ay maipaliwanag ang sagisag ng mahalagang balangkas ng buhay. Isa sa mga sikat na mitolohiya tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas ay ang kwento ng tatlong higante. Gusto niyo bang malaman ang kwentong ito? Halina't makinig, manood at matuto. Ang Tatlong Higante. Noong unang panahon wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang maliliit na mga pulo na matatagpuan sa karagatang Pasipiko. Sa mga pulong ito nakatira ang tatlong higanteng matatapang. Hindi nagkakasundo ang mga ito sapagkat bawat isa sa kanila ay gustong maghari sa lugar na iyon.
Ako lang ang hari sa lugar na ito. Lahat ay dapat sumunod sa gusto ko. Ang hindi, makakatikim ng galit ko!
Wika ng isa. Isang araw, habang naghahanap ng pagkain ng isang higante,
Anong ginagawa mo sa teritoryo ko? Hindi mo ba alam na ako ang nagmamayari ng buong karagatan na ito?
pabulalas na sabi ng isa.
<laughs> At sino naman ang nagsabi at maniniwala na ikaw ang nagmamay-ari nito? Lahat tayo ay may-ari ng lugar na ito.
Sigaw ng isa.
Hindi ako papayag sa gusto mo! Ako ang pinakamalakas at pinakamatapang sa lahat. Kaya ako dapat ang masusunod sa lugar na ito.
Pagalit na wika ng isa. Mabilis na pinulot ng naghahari-hari ang higante ang mga bato at mga dakot ng lupa at malakas itong itinapon sa kalaban.
Agad namang nakailag ang kalaban kaya tumama ang mga bato at lupa sa isa pang higante na sa panahong yon ay nagpapahinga.
Ah! Sino ang mapangahas na nagbato sa akin ng mga lupa at buhangin? Hindi ko ito mapapalampas!
Sigaw ng isang higante. Dahil dito, naglaban-laban ang tatlong higante. Nagbatuhan sila ng mga lupa hanggang sila ay namatay dahil sa mga tama nito sa ulo at katawan. Kinalaunan, ang mga lupang itinapon ng mga higante ang bumuo sa kapuluan ng Pilipinas. At dito nagtatapos ang kwento ng tatlong higante. Maraming salamat! Mga bata, ang inyong narinig ay halimbawa ng mitolohiya. Maliban sa kwento ng tatlong higante, may paniniwala din ang mga pangkat etnikong matatagpuan sa timog ng Mindanao. Ano-ano ang mga ito? Ang mga Bagobo ay naniniwala na nilikha raw ng Diyos na si Melo ang Pilipinas mula sa kanyang libag. Ayon naman sa mga Manobo, ang daigdig ay ginawa mula sa kuko ng kanilang Diyos. Sa paniniwalang panrelihiyon, nilikha raw ng isang makapangyarihang Diyos ang sanlibutan kasama na ang bansang Pilipinas. Nakasulat ito sa banal na aklat ng mga Kristiyano na tinatawag na Biblia. Ayon dito, sa loob ng anim na araw ng paglikha, ginawa ng Diyos ang sangkalawakan at ang mundo sa unang araw, ang himpapawid at ang atmosfera sa ikalawang araw, ang tuyong lupa at ang lahat ng uri ng halaman sa ikatlong araw, ang mga bituin at lahat ng bagay sa kalawakan sa ikaapat na araw. Sa ikalimang araw naman nabuo ang mga ibon at mga nilalang sa dagat, at sa ika-anim na araw ang lahat ng hayop na nabubuhay sa lupa at ang tao. Mga bata, naintindihan niyo ba ang aralin natin sa araw na ito? Ano nga ba ang mga paliwanag na may kinalaman sa pinagmulan ng pagkabuo ng Pilipinas? Tama! Ang teorya, mitolohiya at relihiyon ay mga paliwanag tungkol sa pinagmulan ng pagkabuo ng Pilipinas. Sa mga paliwanag na ito, ano ang inyong mas pinaniniwalaan? Alam kong iba't iba ang ating mga paniniwala. Ano man ito, kailangang igalang natin ang paniniwala ng bawat isa. Halina't pagyamanin ang inyong natutuhan sa ating aralin. Basahin at unawain ang bawat pahayag ukol sa pinagmulan ng Pilipinas. Sabihin kung ito ay batay sa teorya, mitolohiya o relihiyon. Unang bilang, nilikha ng Diyos ang sanlibutan kasama ang bansang Pilipinas.
Ang tamang sagot sa unang bilang ay relihiyon. Magaling! Pangalawa, ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng karagatan. Ang tamang sagot ay teorya. Pangatlo, ang Pilipinas ay nabuo dahil sa labanan ng tatlong higante gamit ang mga bato at dakot ng lupa. Ang tamang sagot ay mitolohiya. Para sa susunod nating gawain, gamit ang mga hint o clue, isalin ang mga nagkahalong letra upang mabuo ang tamang salita. Unang bilang, paliwanag tungkol sa isang pinomena na itinuturing bilang tama o tumpak na maaaring gamitin bilang prinsipyo ng paliwanag at prediksyon. Ang tamang salita ay teorya. Pangalawang bilang, malaking masa ng kalupaan ng daigdig na nabuo noong dalawang daan apatnapung milyong taon na ang nakalipas. Ang tamang salita ay Pangea. Mahusay. Pangatlo, mga bagay na natagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo na ginamit din na patunay ni Alfred Wegener sa kanyang teoryang Continental Drift. Ang tamang sagot ay fossils. Pang-apat, ito ay lupang nag-ugnay sa Pilipinas at mga karatig bansa na nagsilbing daanan ng mga taong dumating sa bansa mula sa mainland Asia libong taon na ang nakalipas. Ang tamang sagot ay tulay na lupa. Panglimang bilang, siyentistang naniniwala na nabuo ang kapuluan ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagputok ng mga bulkan na makikita sa ilalim ng karagatang Pasipiko. Ang sagot ay Bailey Willis.
Para sa susunod na gawain, punan ang patlang ng mga angkop na salita para mabuo ang kaisipan ng talata. Piliin ang inyong sagot sa kahon. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Ang patlang ay isang paliwanag tungkol sa isang pinomena o pangyayari na itinuturing bilang tama o tumpak na maaaring gamitin bilang prinsipyo ng paliwanag o prediksyon. Aha! Teorya! Ayon sa teorya, ang paggalaw ng kalupaan ng daigdig, libong taon na ang nakalipas ay tinatawag na patlang. Ang tamang sagot ay tectonic plate. Ang patlang ay mga salisalimuot na kwento na ang layunin ay maipaliwanag ang sagisag ng mahalagang balangkas ng buhay. Mitolohiya, tama! Ayon sa mitolohiya, may patlang higanteng naglaban-laban gamit ang mga bato at mga dakot ng lupa. Tatlo, tumpak! Sa paniniwala ng mga patlang, nilikha daw ng kanilang Diyos na si Melo ang Pilipinas mula sa kanyang libag. Ang sagot ay Bagobo, magaling! Ayon naman sa paniniwala ng mga Manobo, ang daigdig ay mula sa patlang ng kanilang Diyos. Tama! Kuko! Sa paniniwalang panrelihiyon, nilikha ng isang makapangyarihang patlang ang buong sanlibutan kasama na ang bansang Pilipinas. Ang tamang sagot ay Diyos! Maraming salamat at natulungan ninyo akong buuhin ang mga kaisipan sa bawat talata. Sa inyong screen, makikita ninyo ang ating gawain. Gamit ang word search, hanapin ang mga salitang may kaugnayan sa pinagmulan ng pagkabuo ng Pilipinas.
Meron na ba kayong nakita? Aha! Ang mga salitang may kaugnayan sa pinagmulan ng pagkabuo ng Pilipinas ay ang mga sumusunod. Mitolohiya. Makikita rin ang salitang tectonic. Tama! Nakita mo ba ang salitang relihiyon? Magaling! E ang salitang Diyos? Mahusay! At ang huling salita ay Melo. Para sa ating laging tandaan, makakasama natin si Maria Sofia Valacchio upang handugan tayo ng isang makabayang tula.
Ang Pinagmulan ng Bansang Pilipinas, isinulat ni Alona V. Raimundo. Pilipinas, lupang sinilangan, sa Asya ito'y matatagpuan. Ganda nito'y nakakahalina. Saan nga ba ito nagmula? Teorya, relihiyon, at mitolohiya. Lahat ng ito'y may kanya-kanyang linya. Paliwanag ng bawat isa, siguradong mamamangha ka. Teoryang tectonic plate, tulay na lupa at bulkanismo. Ilan lamang ito sa mga narinig ko. Patunay at ebidensya'y mahalaga sa usaping ito, sapagkat prinsipyo nito'y tumpak at totoo. Mitolohiyang Filipino, kwento ng bayan ko. Alin ba sa inyo ang paniniwalaan ko? Ang tatlong higante o ang Diyos ng Bagobo? Nasa kagagawan nila'y bansa ko'y nabuo. Ayon sa paniniwala ng mga Kristiyano, mundo'y nabuo kasama na ang bansa ko. Diyos na makapangyarihan ang may gawa nito.
Ang galing! Maraming salamat, Maria Sofia, sa isang napakaganda mong tula. Para sa ating tayahin, sumulat ng isang talata na nagpapaliwanag tungkol sa pinagmulan ng pagkabuo ng Pilipinas. Gawin ito sa inyong kwaderno sa Araling Panlipunan. Sa susunod nating pagsasama, pag-aaralan natin ang tungkol sa pinagmulan ng unang tao sa Pilipinas. Isa na namang makabuluhang araw sa ating lahat. Maraming salamat mga bata sa patuloy ninyong pagsubaybay. Naway marami kayong napulot na kaalaman tungkol sa kasaysayan ng ating bansa. Samahan ninyo ulit ako sa susunod na yugto ng Araling Panlipunan five. Ako po muli si Teacher Jessie at ito ang DepEd T V.